Isa! Ay, isa, isa! Isa, isa! Damo pa na yata sa laog.
Sarap ng mga isda na yan, ha?
Kalimutan. Pandesal. Isa, isa.
Ay, akin na. 1.5. Ay, 1.3 lang.
1.3.
Stop mo na.
1.3 na.
Siguro, tingnan mo.
Ay, isa, isa.
3 minutes mo na, sabay mo na lang ako. Plastic.
Pamahawa. Pamahaw kita.
Sayang, gaganda ng isda niya, ha? Lalaki.
Ganda, yari ko ba yan?
Masarap yung isda na yan. Sarap, sarap sana.
Gusto kong bilhin yung ano, yung may putik-putik.
Oo. Pati mo,
Kaya lang kamahal ng kilo, 320. Ay, naku po. Hindi na kami kumakain ng isda, guys, kasi ang mahal.
mahal naman ang isda.
<laughs> Bibili na ako ng luto kahit isang piraso lang, kakatipid na konti yung luto na. <laughs>
320 ang kilo, my goodness.
320 ang kilo ng isda, ang masarap na.
Oh, mahal naman isda na.
Pero depende sa isda, meron pa nga 400 plus eh, na isda. Anong tawag ng sarap po?
Pwede na siguro yan. Ayan, minuto na. 4 minutes na. Ayan. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Sarap sana kumain ng isda na yun, kaso kamahal naman. <laughs>
Mahal ang isda nun, ha?
Bibili na ako ng minsan, ano lang, sa pirasong isda, hati lang kami. <laughs>
Ano, luluto ko yung sarsyado.
Minsan, bumibili ako may sabaw na isda. Minsan, 70 pesos lang. Oh, hati lang kami doon.
Ito, escabeche.
<laughs> Pero masarap naman. Kasya naman sa amin. <laughs> Di ba? Tipid lang kasi mahal ang isda eh. Ayan. Puro luto ako kasi mas mura pag luto eh. Kaysa sa ano, sa magluluto pa. Diba? Ha? Ayan guys, konti na lang pa ang aming tinda. Lumipat na kami dito sa kabila.
Nakasalang sa ulit.
Ayan. Ayan oh. Ayan, mamaya nga po, meron pa po kami pantinda. Ayan. Ito naman kami sa isa na pwesto. Ayan. Lipat ulit kami dito. Dalawa lang nililipatan namin. Ay, minsan na tatlo. Pero dito kami madalas nilipat. Dalawa pwesto. Diba? Ha? Thanks for watching po guys. Maraming salamat po sa mga new followers, sa mga followers, sa mga nag-subscribe po. Ayan. Sa mga sa top fan ko, marami pong salamat. Sa mga non-followers, viewers, mga FB friends, thank you so much po sa suporta ninyo. Thank you guys. God bless us all.